Ma, pwede po ba lumabas?
Hindi pwede, anak. Delikado na, lalo't sa panahon ngayon.
Eh, sige na po. May kamag-anak po ba tayo?
Huh?
Wala pa po akong nakikitang iba na katulad natin. Nasaan na po yung kalahi natin?
Sige. Meron na ikukwento sa'yo, anak. Samahan mo ako lumangoy?
Talaga po?
Yippee! Noon kasi, mga ilang dekada pa ang nakaraan, marami pang nakakakita sa lahi natin dito sa ilog ng Cagayan. Kahit mga tao, alam nila na mayroong isdang tulad natin kapag naaamoy na nila ang lansa sa ilog. Pero nangangaunti ang ating lahi dahil marami ang humuhuli sa atin at hindi rin nakakatulong na mahirap ang kondisyon upang tayo ay magparami. Ngayon, bihira na tayong mga ludong.
Kayamanan, huwag pabayaan, kailangan natin tong alagaan. Magtulong-tulong para sa Ludong, hikayatin natin ang mamamayan. Nasisira na ang ating kalikasan, mga kalat sa ilog di maiwasan. Anong ginagawa ng taong bayan? Tayong mga kabataan ang susi ng kaunlaran. Tayo'y makiisa, Ludong ating sagipin at muling paramihin, paramihin. Kayamanan, huwag pabayaan, kailangan natin tong alagaan. Magtulong-tulong para sa Ludong, hikayatin natin ang mamamayan.